Hello, ReignTV. Ito ha, pakinggan natin si Senator Revilla. Ito yung tungkol ito sa pagbaba ng retirement age ng mga empleyado ng gobyerno. Ito yung ano ha, ito yung House Bill eighty-six eighty-three. An act of lowering the optional retirement age of all government workers from age sixty to fifty-six years old. Optional lang to ha. Hindi to applicable sa lahat kasi yung iba kasi baka ini-expect nila na lahat makakatanggap ha. Kasi pag meron ka ng mga natatanggap na mga benepisyo galing sa gobyerno o sa galing, galing sa ibang ahensya, malamang hindi ka din makakatanggap nito, ha? At eto pa, kailangan mo magparehistro sa Oscar. <laughs> Oscar. Kailangan mo magparehistro sa OSCA. Mag-ano ka doon ng I D para ano ka, eligible ka para makatanggap ka ng mga benepisyo galing sa gobyerno.
Pang uh, magpasalamat sa ating uh, mahal na Pangulo at uh, nalagdaan na yung ating uh, itong expanded uh, Centenarian Law. At uh, nagpapasalamat tayo sa ating Senate President, sa ating mga colleagues, especially to Senator uh, Imee. At bilang chairman na talaga namang pinag, uh, pinagsikapan niyang uh, maipasa ito. Dahil uh, as, uh, as the author of this uh, bill, uh, ngayong batas na, ako'y natutuwa dahil ito'y uh, campaign uh, promise ko sa ating mga lola at lolo. Uh, kaya tuwan-tuwa ako. Ang daming tumatawag, nagte-text, talagang they're very thankful. Even the President kanina sabi, "Oh, sino ba author nito? Galing ah." Sabi niya, "Ako po, Mister President." Ah, gano'n. Tapos si Imee po ang nakipaglaban sa ano. So by the way, uh, again, uh, happy-happy po ang mahal na Pangulo kanina, no, sa, sa Malacanang. At uh, ayan, so good news para, para sa ating mga lolo at lola.
Sir, kailan mararamdaman yung effect? Eh, kailan siya ma-implement? Within the year, sir, after I R R?
Well, uh, after, ano, fifteen days after the, the publication of the sa, sa official gazette, no? Uh, siyempre, tap, pagka ano yun, fifteen days, antay ka na fifteen days and then effective na yung batas. So, yun ang importante, ma-publish siya sa official gazette. And then yung budget for this, uh, wala pa siya ditong twenty twenty-four, but twenty twenty-five will make sure na nandun na yung budget na yan. Ang importante ngayon, yung ating mga lola at lolo, magparehistro po sa O S C A, doon sa Office of uh, Senior Citizens Affairs. So, yun po ang uh, importante ngayon para masiguro na matanggap nila yung kanilang uh, benepisyo na ito na galing sa gobyerno.
Ilan, ilan yung pwedeng makinabang?
Well, uh, Bali, ang uh, total na pwedeng makinabang po is one hundred ninety-four thousand. Kasi sa eighty years old, one hundred three thousand plus. Sa eighty-five, fifty-seven thousand plus. Sa ninety, twenty-four thousand plus. Yung one hundred, of course, two thousand five hundred plus. Total of uh, two point two billion. So it's not that big amount na para ibigay natin na bonus sa ating uh, mga lola at lolo.
Dahil sa ano na, ano na siya, kanang batas na gid siya, no, kay na permahan naman siya ni Pangulong Bongbong Marcos. At eto pa, may pahabol pa pag mag eighty years old ka, parang ano naman, no, sa panahon siguro ngayon, sa panahon ngayon, parang yung lifespan ng, ng mga Pilipino parang bumababa na talaga. Pag swerte ka, aabot ka ng eighty years old. Kahit maliit lang, maliit lang naman talaga yung ten thousand, no? Kulang pa naman din yun talaga pag meron na tayong mga kanang mga, mga sakit-sakit, no? Pag eighty years old, ganun talaga. So, may matatanggap kang eighty. May matatanggap kang, excuse, ah, excuse. Sorry. May matatanggap ka na ten thousand pag ma-reach mo yung eighty years old. eighty-five, meron, ninety, tsaka ninety-five, at tsaka pag aabot ka ng one hundred o centennial, awaan ka ng Diyos pag mahaba yung buhay mo, meron kang one hundred thousand pesos. Siguro ugod-ugod na tayo dyan, no? Kung bibigyan pa tayo ng mahabang buhay, nako. Sana nga, no?
Yeah.
Yung magta-touch ay magiging mag-reach ng eighty, eighty-five, ninety, one hundred, hindi pa this year makikinabang, next year.
Bale, hindi siya kasama sa twenty twenty-four budget eh. Kaya importante magpalista na sila sa O S C A. And then, uh, yun, pa, lalabas niyan yung, yung uh, supposed to be magbe-birthday ngayon ng eighty, ninety, oh, yung eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, uh, saka yung one hundred. Uh, importante magpalista sila at utang ngayon ng gobyerno, babayaran sila next year. Right. Yes, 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 yes. Uh, alam naman natin yung ating mga lola at lolo, sila yung kumbaga nag, nag-aalaga sa ating mga nagtatrabaho ngayon. Malaking utang na loob natin sa kanila. Kung buhay pa, buhay pa yung lola at lolo ko, I'll do the same thing, di ba? Kaya yung mga, yung mga lola at lolo, actually konting bonus lang ito eh, sa laki ng hirap nila sa ating uh, gobyerno, sa ating mga, sa ating mga anak, di ba? So napakalaking bagay. Kaya ito yung uh, pagka nakikita mo sila sa kanila, eh, eh, anywhere I go, any part of the, of the country, pagka sinisigaw ko na to sa mga lola at lolo, talagang sumisigaw sila sa tuwa. Diba? Especially, uh, wala na silang pinagkakakitaan, eh, eh, kulang at kulang naman yung kanilang kinita noon. Kaya ito yung malaking bagay na para sa kanila.
Sir, for wise lang, magkano yung makukuha ng mga magbe-birthday ulit sila eighty?
Yes. Yes. <laughs> <laughs> Well, ang makukuha when you reach eighty, eighty years old, tanggap ka ng ten thousand, eighty-five, ten thousand, ninety-five, ten thousand, uh, ninety, ninety-five, yan, tigta ten thousand po yan. So dati, uh, yung centenarian law, yung, yung dating batas natin, one hundred lang yung nakakatanggap ng one hundred thousand. No, ngayon, meron ka na eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, tigta ten thousand po yun. So napakalaking bagay po sa ating mga kababayan. Uh, yung ating senior citizen law, no, uh, yung sa age, di ba, sixty, saka ka magiging senior citizen na, makapag-avail ka na ng mga discounts. Yung lowering of uh, yung senior citizen age to fifty,
I-share ko lang tong ano ha, sa papa ko. Yung papa ko kasi is ano, tumatanggap siya ng ano, ng S S pension. So hindi siya pwede sa ano, yung mga binibigay ng gobyerno, yung every three months meron silang matatanggap na na ano, na pension galing sa gobyerno. Parang parang five hundred a month ganon, or ewan ko, parang nasa one thousand ata ngayon siguro, parang. So sa sa tatlong buwan meron silang one five, or kung nag-increase na siya ngayon, meron na silang three thousand. So hindi pwedeng maka-apply yung papa ko doon. So kung S S pensioner ka, doon ka lang talaga, 'di ba? Kung meron kang S S S, meron kang G S I S, iba din 'yon. Tsaka iba din yung sa gobyerno na binibigay. Hindi sila pwede na tumatanggap ka sa binibigay ng gobyerno yung monthly nila na, na five hundred, tapos meron ka pang S S S, hindi siya ganun. Kaya makinig na lang tayo sa sasabihin ng gobyerno. Kung meron kayong mga hindi kayo naliwanagan, punta kayo sa malapit doon sa ano ninyo, sa doon sa, punta kayo sa malapit na ano, na O S C A office. Doon kayo mag, ano, magtanong-tanong. Kasi para mas ano kayo, mas maliwanagan kayo kung saan kayo pwede, 'di ba? Saan kayo, kung anong pwede niyong matanggap na benefits galing sa gobyerno. Ganon. Huwag tayong, huwag kayong mag-expect ng too much na marami kayong matatanggap. Kasi pipiliin din lang naman nila yon. Yung ganun lang. Yun lang yung ano ha, yung pagkakaalam ko. Kasi syempre, mga senior na din yung mga magulang ko. Okay, thank you. Thank you, thank you, thank you for watching. Thank you guys.
uh, kung po pwede at least uh, ten. Malaking bagay na. Dahil uh, this early, tayo, marami ito, forty years old, may maintenance na. No? So, <laughs> kaya, yung mga, di ba? La- lahat naman tayo, eh, maka-avail tayo ng discount na yan ay uh, napakalaking bagay.
Sir, sorry, nasa committee level na po yung fifty-six years old na gagawin?
Nasa, na, sa social justice kay Senator Imee. Kaya nung kinausap ko si Senator Imee after nito maipasa ito, uh, sabi ko, yun na yung ating i-push. Sabi niya, antayin natin, mapirma na muna ng Pangulo. No? And, uh, so, eh ngayon napirma na, okay na siya. So, yun naman ang tatrabahuin namin. Kaya ito po ay hindi lamang po, kumbaga, kumbaga, effort po ito, pinaghirapan ng buong Senado, kaya tayo yung masaya para sa lahat.